Hello! <clears throat> Magandang araw sa inyo lahat. Lalong-lalo na doon sa mga ka-OFW ko na nasa Jeddah. Kamusta po kayo? <clears throat> Mainit na mainit na balita. VP Sara tatakbo raw sa 20. Hindi natin alam kung kailan at kung ano ang posisyon na kanyang tatakbuhin. Ang Tambalolos tumanggi na siya raw ang nagpapakalat ng People Initiative na pagpipirma sa iba't ibang panig ng ating bansa, sa mga, lalo na sa mga barangay, at utos daw niya to. Senator Bato ang nagbunyag na mayroong isang congressman na nagsabi sa kanya na utos daw ito ng kanilang Panginoon. Yan po ang ating mga tatalakayin ngayon, pero bago po yan, nais ko muna sanang mag-subscribe kayo sa aking channel, at kung bago lang kayo, huwag niyong kalilimutang i-click ang notification bell para ma-update kayo sa mga iba kong video. At hindi muna ako magla-live ngayon, baka mamaya mag-live ako. Kaya eto na. Huwag niyo pong kalilimutan ha, ang aking channel, PinoyPolitiko PH, ang boses ng OFW. Shoutout dyan sa mga ka-OFW ko dati sa Jeddah, tsaka saan man sulok ng Saudi Arabia kasi nakarating na rin ako ng Riyadh. <clears throat> Abha. Tsaka pinakahuli sa Jeddah na. Shoutout sa inyo lahat dyan. Mabuhay po kayo mga ka-OFW kasi malapit sa akin ang bansang Saudi Arabia dahil dyan ako galing. Okay, umpisahan na po natin ang talakayan na sinabi ko sa inyo at magbibigay tayo ng konting komento.
Ito, pakinggan nyo ang sinabi.
Sa politika, ang isa sa mga inilahad ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa kanyang pagbisita ngayong araw sa Barangay Bago Gallera sa Davao City. Sa kanyang talumpati, inilahad ni Inday Sara na tatakbo siya sa susunod na eleksyon.
Kadungog ko ang akoang igsuon, si Mayor Baste, ug ang akoang maguwang, si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao na ako dinhi sa inyo ha, kay mangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Hindi binanggit ni Duterte kung para sa anong posisyon ang kanyang tatakbuhan. Pero ang susunod na eleksyon ay sa 2025 para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal. Matatapos naman ang kanyang termino bilang bise sa 2028. Sinusubukan namin klaruhin sa tanggapan ng Bise Presidente ang kanyang pahayag. Inihayag din ni Duterte ang kanyang pagkadismaya sa umano'y pamimili ng pirma para sa People's Initiative upang amyendahan ang isang probisyon sa saligang batas.
It is an insult to the ordinary and poor Filipinos. It reflects the character of politicians of vote buying during elections. So, nakakasama ng loob na ginaganon yung mga tao na kailangan pa silang suhulan para papirmahin sa People's Initiative.
Binigyang diin din niya ang pagtutulungan ng barangay at mga nasasakupan nito sa panahon ng kalamidad. Kailangan din umanong mapagmatyag at huwag magpadala sa mga taong may mga masasamang hangarin. Para sa GMA Integrated News. Sa politika, ang isa sa mga inilahad ni Vice President at DepEd Secretary Sara Duterte sa kanyang pagbisita ngayong araw sa Barangay Bago Gallera sa Davao City. Sa kanyang talumpati, inilahad ni Inday Sara na tatakbo siya sa susunod na eleksyon.
Kadungog ko ang akoang igsuon, si Mayor Baste, ug ang akoang maguwang, si Congressman Pulong, nagsulti sila nga di sila modagan. Basin di sila modagan sa sunod na eleksyon. So mao na ako dinhi sa inyo ha, kay mangampanya ko sa inyo ha, kay modagan ko sa sunod na eleksyon.
Hindi binanggit ni Duterte kung para sa anong posisyon ang kanyang tatakbuhan. Pero ang susunod na eleksyon ay sa 2025 para sa mga senador, kongresista at mga lokal na opisyal. Matatapos naman ang kanyang termino bilang bise sa 2028. Sinusubukan namin klaruhin sa tanggapan ng Bise Presidente ang kanyang pahayag. Inihayag din ni Duterte ang kanyang pagkadismaya sa umano'y pamimili ng pirma para sa People's Initiative upang amyendahan ang isang probisyon sa saligang batas.
It is an insult to the ordinary and poor Filipinos. It reflects the Character of politicians of vote buying during elections. So, nakakasama ng loob na ginaganon yung mga tao na kailangan pa silang suhulan para papirmahin sa People's Initiative.
Binigyang diin din niya ang pagtutulungan ng barangay at mga nasasakupan nito sa panahon ng kalamidad. Kailangan din umanong mapagmatyag at huwag magpadala sa mga taong may mga masasamang hangarin. Para sa GMA Integrated News,
Ito naman ang pahayag ni Senador Bato de la Rosa. Pakinggan po natin.
De La Rosa. Ang itinuturong nag-utos umano si House Speaker Martin Romualdez. At ang sagot dyan ni Romualdez sa pagtutok ni Mav Gonzales.
Paglalahad ni Senador Ronald Bato de la Rosa, may mga congressman daw na lumapit sa kanya at nagsabing sumusunod lang sila sa utos kaya nagpapapirma para sa People's Initiative. Pero hindi niya kinilala ang mga kongresistang nagkwento, pero ang pagkakasabi daw, ang nag-utos umano sa kanila, si House Speaker Martin Romualdez.
Boss, pasensya ka na, just following orders lang kami. May orders yung aming speaker. So, sunod lang kami sa order. O, following orders lang daw sila. So, wala tayong, mahirap din sisihin mo sila. Pero, kung tutuusin, pwede talaga sisihin. Bakit ba? Porque order, sunod ka na sunod. Eh, nakikinabang ka rin siguro dyan sa order na yan. Eh, yun ang sabi sa akin ng congressman eh. Yun ang sabi sa akin. Oh, hindi ko na sabihin kung sino.
Sa ilalim ng People's Initiative, isinusulong
Ito naman po ang pahayag ni Tambaloslos. Pakinggan po natin.
Senator Bato talking, I don't know where he's talking about. He has not mentioned any congressman, so I don't respond to. No.
So you didn't give any orders po?
Ayon kay Romualdez, pakikinabangan ng taong bayan at ng bansa ang Chacha dahil makakatulong ito para makatugon ang pamahalaan sa mga nagbabagong kondisyon. Kasama sa mga dapat anyang tutukang probisyon ay ang para sa ekonomiya at pagpapapasok ng dayuhang negosyo.
It is critical that we facilitate the entry of foreign capital and direct investments into our economy, and it's imperative that we re-examine the Constitution and carefully scrutinize pertinent economic provisions to eliminate the barriers that restrict potential.
Yan po, nakita nyo? Ang kanyang mayabang na pinagsasabi. Dahil Halata namang pangsarili lang ang kanyang ginagawa. Sana wag po tayong makinig sa kanya. Pag-aralan natin mabuti kung tayo ang gustong pumirma sa mga pinapipirmahan ng mga kung sino-sino na lang dyan. Wag ho tayong papayag. Basahin natin at intindihin natin kung ano yung dapat natin pirmahan. Pero marami po dyan ang hindi na sumasangayon sa charter change na yan dahil hindi naman dapat unahin yan. Unahin natin dapat ang sambayanan, ang kagutuman, ang bilihin napakamahal na. Lahat na halos ng bilihin, yung mga pangunahing bilihin ay napakamahal na. Yan ang dapat na unahin nitong tambaluslos itong mga congressman na to na nagpapalaki lang ng tiyan. Wala nang ginawa kundi lumamon ng pera ng bayan.
Bukod sa mga economic provisions. Para sa GMA Integrated News.
Okay, hanggang dito na lamang po. At huwag sana nang kakalimutan mag-subscribe sa aking channel. Hanggang sa muli. Bye-bye!